Ayan guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Ayan, maluwang na ulit ang aking pwesto, oh, di ba? Ayan, oh, andan ang mga bago kong items guys. Ayan, oh, akala nyo nakuha ko ulit ito. <laughs> O, di ba bago na ulit ang aking mukha ng tindahan? Ayan, meron na po akong bagong items dito sa aking left side. Ayan, ang aking mga ukay-ukay. At syempre, since, since ang uh, aking kalahati ng pwesto na binigay ko doon sa kaibigan ko. Sila nagtitinda ng mami and goto, mga ganyan, and ha, mga meals. Ay, kalahati lang silang araw magtinda. So, kaya naisipan ko mag-ukay-ukay. And since alam niyo naman yung nangyari sa akin, ayan, diba? Uh, bumagsak si LovelyLyn. <laughs> Pero, siyempre, hindi ko pa rin aalisin ang aking mga toys and candies. At andun nga sa likod. Ayan, at andito pa sa kalahati. At uh, pag ito ay ako'y may nakuha na ulit na mga another bundle ng ano, ay ito ay dadagdagan ko. Alisin ko itong mga kin, uh, toys na dito. At siyempre sa kabilang side na. So ayan po ang mga candies ko sa kabilang side. So ayan. Andiyan pa rin siyempre kasi uh, ako'y kilala pa rin naman dito sa amin na lugar na ito ang aking tinda. Kaya ano ko na, na naisip ko kung ganyan. At ito, yan, inuusod ko lang paghapon, pagkapagsarado nila. At siyempre, ayan, nalalagyan, ano, nalalagyan ko pa rin dyan. At dyan sa baba. O, kasi sayang, na, talaga kaya naisip ko. O, ayan, ayan, mga okay-okay ko guys. O, diba? Ayan. At siyempre, ayan, hindi, talaga, hindi ko talaga pwede itong alisin ang mga okay, ang mga ano ko. Ang mga candies ko kasi dyan nga ako nakilala at kawawa naman ang mga ibang suki ko na mga ayaw nang lumayo sa ibang lugar, sa iba bumili. At sanay pa rin sa akin bumili. Kahit medyo malapit ang tindahan ng anak ko. Pero yung iba pumupunta, yung iba talaga hindi. Hindi na pwede, kayang pumunta. Kaya hindi hindi ko alisin ito. At andyan, nandyan pa sa sa taas ang iba. Ah, andyan. Ginawa na lang ng paraan para magkasya. Although hindi pa kumpleto. Hindi na kumpleto yung mga tinda ko, pero wholesale pa rin. At uh, since solo ako, walang makapagkuha lang ng stock sa anak ko. At doon na lang ako kumukuha. Once may binta ko, ayun, binibili, binibili, bumibili ako sa anak ko at binibigay naman sa akin ng wholesale price. At sila na nagpapadeliver. Ang may ibibigay lang ako sa inyo guys na na tips sa, ayan, sa mga ukay-ukay na ito.
Alam niyo guys, ang ukay-ukay pala ay magandang pagtubuan guys. Napakagandang pagtubuan ito pala. Ah, yun lang, ah, per bundle, mas okay ang tubo mo. Pagkikwentahin mo, pero siyempre maghihintay ka din naman ng mga ilang araw o linggo para makuha mo kunyari may, may isang libo kang tubo. Ayun, makukuha mo yun o kaya more than one K na tubo mo sa isang bundle. Hindi lang yun kung kikwentahin mo, kung maibibenta mo ng maayos na presyo. Yung sa tamang presyo na hindi naman tubong lugaw. Pero depende, pag mura at magaganda yung laman ng mga, ng mga ukay-ukay ay talagang siswertehin ka. Makakatubo ka ng malaki. At ang isang bundle, depende sa klase din, ay uh, makukuha mo din ng libo din, two to three K, four, five, six, mga ganyan. Depende sa klase at sa kung luma na. Yan. Pag medyo yung ano na, yung class A talaga as in mahal. Uh, pero siyempre, branded yon. At nakakatuwa guys. Ako, since medyo marami-rami ang damit ko, ay <laughs> yung iba dito, hindi ko na nasusuot, isinama ko na dito. And then, ako naman, pag may natin nagugustuhan, binabalik ko naman, pinapalit ko naman. So, okay lang, di ba? At least hindi ko nabibilhin, di ba? Lagi akong umuorder, Lazada or sa ano, sa mga online na yan, umuorder ako. Ah, so, ngayon, at least, ay meron na akong mga pwedeng, eh, ano, ah, hindi binibilhin. Pero hindi naman ako uwi ng uwi. Kumbaga may nag-uuwi ako, may kapalit naman. Ah, ano din naman, parang hindi naman nagluluho ako. Ah, yan, eh, gawin niyo pong ano, <clears throat> ah, gawin niyo pong ano, ideya itong ukay-ukay din kasi ah, mapupuhunanan niyo. Ito, ang simula ko nito isang bundle and then oh, halos nag, ah, ano, sa murang halaga, more than one K lang guys. And then, hindi naman kaagad naubos yun. Ah, ang nangyari, ah, dinagdagan ko na lang ng puhunan. Uh, at kumuha ako ng, siyempre, hinahanap ng tao yung t-shirt, pantalon, at saka yung dress. So, ayun, kumuha ako. At nakwenta ko naman yun, no? Pag kikwentahin mo talaga, malaki ang tubo. Pero hindi mo din masunod yung gusto mo ibenta, kunyari fifty-five, eh, ah, mga, o seventy-five. Hindi mo rin masusunod kung magkano yung ano, kasi maaano ko din sa tao na kung magkano yung tubo. Pero at least, ah, naibibenta ko naman ng yung tama lang na ano. Dito, at least yung sa isang damit, meron kang tubo na twenty o thirty, okay na okay na. Kaysa sa ibang items na barya-barya lang. Pero ayun, uh, kahit barya pa rin lang ang tubo ko sa o, ten to fifteen pesos dito sa candy, o kaya mga dos, mga ganon. Mga barya ay, ayan, may nang abala guys. Ay guys, ah, kahit ito ay tubo ko dito sa mga candies ko ay uh, barya-barya lang din yung iba, yung mga items. At saka siyempre ano, Ay, kahit yung iba ay barya-barya, ano ba talaga ako? Kahit guys yung iba ay karamihan ay barya-barya lang ang kita ko dito sa Toys and Candies ko. Pero syempre sanay ako dyan, love na love ko ang mga <laughs> items na ito. Kaya hindi hindi ko to bibitawan guys. Hindi hindi ko to bibitawan kasi ka, yung iba naman talaga hindi na pumupunta sa tindahan na iba. Kasi sanay na sila sa akin. At saka suki-suki pa rin ang katuwiran ng iba. Hindi na pumupunta sa iba. At yung iba naman ay pumupunta siyempre sa anak ko. At kami lang ang ano dito, magkabila ang kalye. At yung iba ay doon na talaga namimili. Yung iba talaga doon na namimili. Pag wala ako dito, so talagang doon na sila nakakapamili. Pero okay lang kasi at least anak ko naman yun. At talaga nang wala na akong ibubuga. <laughs> Ayan guys, talagang ako is do, uh, nakaranas ng ha, wala na halos ipamili. Ayan. Kaya eh, kayo po dyan, uh, ingatan nyo yung inyong mga kapirahan pag kayo ay nag, naghahanap buhay. Talagang nagkaroon ako talaga ng malaking lesson, lesson learned talaga sa akin. Grabe guys. Ang nangyari sa akin, sa akin itong nangyari, uh, itong business na ito. Grabe. Bakit ganun ang nangyari sa akin? Pero ito guys, sinasabi ko sa inyo, ito, itong ukay-ukay, maganda din pala talaga. Para kumbaga combination na ito, uh, ayun, kalahati. Kaya ang naisip ko talaga, dito sa, sa left side ko ay talagang pure ko na ito na papaayos ko yung ano, uh, lalagyan ko ng hangira dito para pag nagkaroon ng ano, ng additional yung ano, okay ang benta, ay at least nakakapamili pa ako ng ibang items na ano. At yung iba na nagtatanong talaga ng mga branded talaga. As in medyo may presyo. Uh, kaya ayun, sisikapin ko yun maano. Sana, <laughs> sana nga makapag-provide ako ng medyo mataas na mga mga class A, ayan, mga ganon. O, mga katulad may mga branded, may mga brand talaga na kilala. Ay, aanuhin ko ito. Kasi, kasi sayang naman talaga no ano. Kaya okay lang sa akin, okay lang sa akin na nakuha itong kabila sa akin na pwesto. Yun, lumiit ng bayaran ko, uh, lumiit ng ano ko, although nagkaroon ako ng problema, maliit na yung pwede kong ilagay at dati nga ay kulang na kulang ang laman, halos wala itong laman dati. Nung ano. Kaya naisip ko, sabi ko, iniisip ko kung ako ay mag, pinagpipilian ko, sabi ko, pag pagkain na naman, bibili na naman ako ng mga kung ano-ano, ng mga lutuan, mga kung ano-ano, ay naibenta ko na ngayon lutuan ko. Kasi naka-stock din lang, magkakalawang yung aking ano. Binenta ko na yung aking tangke.
Although pwede pang bumili, pero talaga sabi ko, teka, although paborito ko ang magluto at uh, sabi din nila dito ay merienda daw ulit ang itinda ko, pero sabi ko, teka, pag merienda ko, ah, pag merienda, pag, pag ang ano, ang magbabantay din lang ay hindi sanay magluto, ay mahirap, bibigay at bibigay pa rin. Kaya sabi ko ay talagang, at tapos ako ang napapagod lang din. So, kaya ang inano ko, sabi ko, ang ilalagay ko dito sa aking corner na ito, at na, na ano ko, ayos na itong kalahati dito. Pwedeng ilagay yung ano ko, lagayan. Ay sabi ko, yung hindi naliluluto at ready to, ano na, ready to benta na talaga. As in, i-display lang at yan, may bibili na. Kaya sabi ko, ito na talaga, ukay-ukay. Ang pinili ko kasi, yun ang sabi ko. Maganda rin naman talaga pagtubuan. Yan, paulit-ulit na. <laughs> Maganda guys, pagtubuan din. Kaya kayo dyan, uh, kung sino yung mga may pwesto dyan na ano, pwedeng pagsabitan kahit mga sa kalsada, yung sa, nasa tabing kalsada kayo at gate lang ang inyong ano, try nyo pong mag-ukay-ukay. I-provide nyo yung mga two to three K na puhunan. Ay, ano yun nyo? Kasi marami din naman po ang tumatangkilik sa mga ukay-ukay. Eh, ako nga eh, mahilig din. Kahit ngayon may mga, may mga kaya dyan, mahilig, marami po talagang tumatangkilik din. Kasi siyempre una, branded na, may mapagkabago pa. Yung iba nga may tatak, may ano pa, may, may tag price pa, nandun pa yung tag price. Or may, ah, parang alikabok o dumi lang na konti. Ay, matatagpuan mo na sa ukay-ukay. Kaya, ayan, try nyo pong mag-ukay-ukay, guys. Lalo na yung maganda rin pagka yung bagong bukas. Gaya nga nung binuksan ko yung mga, yung bagong dating, yung tatlong bundle kong binuksan, ay marami nakabili lang talaga, may, may, may namakayo na ten pieces, six pieces, ganon. Kasi sinamantala nila, inano nila yung bago. Kasi ano eh, wala na akong magawa. Gusto ko sanang ibukod para at least may, may ano ko na medyo mahal. Eh hindi din. Ah, hindi ko din ma- makontrol ang tao. May mga ano na mga pumunta dito na talagang ano, <laughs> ah, napuno dito yung mga talagang ganun pala talaga ka ano ang ukay-ukay. Sabi ko talagang tinatangkilik ang ukay-ukay. Kahit yung, yung iba naman ayaw talaga ng ukay-ukay. Ay, mga hindi ko na masasabi, oh, disclaimer. <laughs> Choosy lang sila at saka ano, kumbaga si, ah, siguro meron silang ano, ah, talagang may pambili ng laging bago or branded. Pero ako, hindi naman ako ganun kapili eh. Kapihikan. Kaya talaga, ako'y tumatangkilik din talaga ng ano. Saka siyempre, Yun nga, mura na, branded pa. O, diba? Kahit medyo luma, at least kung saan mo pwede isuot. Ako hanggat bago, may naminatit na gugustuhan akong bago, kahit nung wala pa ako nito. Pag may nakikita akong ukay na yung medyo, oy, ang ganda ng blouse na, ang ganda ng damit na yun. So, binibili ko yun. Pwede pang pang-alis. Yung iba, ah, uh, yung iba naman ay pambahay lang at talagang uh, nagustuhan ko, ay talagang binibili ko yan, guys. Maganda rin naman talaga. Ganda rin talaga ang mga ukay-ukay na nabibili mo la pag yung maka, mamimili ka lang talaga. At kikita rin po kayo dyan. Kaya kayo ay mag-ukay-ukay na. At ito, ito din naman, ito din naman, alam niyo naman, itong napaka-sellable kong items na ito. Kaya ang dami nang, ang dami nang gumagaya sa amin, mag-ina. Siyempre ako dito sa aming lugar, dito sa Bagong Silang, ang founder nito. <laughs> uh, ako ang founder. Ang lungkot, guys. Yeah. Ang lungkot na ako yung founder dito sa sa ano na ito, sa lugar na ito. Ang daming gumaya. Yung iba, uh, hindi uh, bumibitaw kasi hindi nila alam pasikot-sikot. O hindi nila kayang i-handle o yung pasapasada. Kasi um, para sa akin hindi negosyo. Ang pagnegosyo ay uh, ano, pag-aaralan muna. Kung ano yung pasapasada, kung paano mo, kung alam mo yung mga yung puhunan, di mo naman alam ibenta kung paano at kung ano pang diskarte na magagawa mo para mas mabili at para mas uh, madaling mabili at magandang pagtubuan. No? Di ba? Madami akong mga diskarte ng mga ginawa na sa pagrepack, sa mga ganon-ganon. At nai-vlog ko na din yung mga ibang diskarte ng mga pag-repack ng mga toys and candies. Ayan, i-kalkalin nyo na lang po yung, yung mga ibang video ko dyan kung paano mag-repack ng mga ibang items. Uh, dito tungkol sa mga ganito po, yan, mga gamis. Yan, mga gamis, toys and candies na mga kinikilo, yung mga ibang nire-repack na malalaking laruan kung paano. Ay, panoorin nyo po yung mga iba kong video. At ito naman talaga, kung desidido kayong magnegosyo dito sa ano na ito, ay maghanda po kayo at least, kung medyo maliit ang inyong puhunan, pwede na mga fifty to sixty, seventy, ganon. K, seventy K. <laughs> At least complete, uh, medyo kompleto na yon. Uh, marami-rami na yon kung maliit ang inyong ano. Pero kung ang inyong pisto, kung medyo malaki, aba ay kulang po ang isang daan. To, to two hundred, okay na okay. one fifty, yan. Marami na kayo mabibili. Makakapag-retail na kayo, makakapag-wholesale na kayo. Pwede din siyempre retail. Kaya lang, katulad ko, mga nagre-request yung mga bata na kung o yung nanay, gusto ng mga bata, tapos nag-iiyak. Kaya ako'y natutong mag-ano ng mga retail-retail yan. May mga items ako nire-retail dyan, nilalagay sa ano sa maliliit na basket at garapon.
At kawawa naman yung mga halimbawa nanay na wala ibili sa bata na ano, walang maibigay. Kaya nakikiusap na kung pwedeng mag-retail. Ay, sige po, sabi, sabi ko. Kaya ako nag-ano na, sabi, bumili ako ng maliliit na basket para doon ilagay yung mga kunyari, yung mga baril-barilan, mga bola, slime, mga ganon-ganon. Yon, ganon ang gawin nyo. Nung bumili ako ng mga basket ng mga maliliit, mga ganyan kaliit, mga, mga ano, mga dalawang dangkalan na ma, ma, pantaas, dalawa o tatlong dangkal, o dalawa nga, mahigit ganyan. Ayan, ma, ano, para at least maano nyo na, uh, mga retail dito, yung parte na yung corner na yan, maganda rin. Uh, ito lang, itong mga ganito, yan, mga ganyan basket, ayan. At since ngayon nga ay gulo-gulo ang aking pwesto, andun sa baba, sa labas yung iba. Ayan, maraming, ano, maraming nabawas o maraming nawala. Kasi kinumpres ko na. Pero nung Pasko, hindi ito ganito. Kasi wala pa nung aking, wala pa itong aking mga ukay-ukay. Pero sabi ko, sana nga, unang bago pa ako magpasko, nag-ukay-ukay. Sabi nga nila, sana noon, at least yung iba ay talagang kung walang maipambili talaga ng mga pampasko, ay pwedeng pwede na yun. Gaya niya, mga pantalon, na isipin mo, one hundred lang ang pantalon, branded na. May dumi lang. Ay pwedeng pwede. At saka yung lahat, blouses, yung mga ano na yan, yung mga uh, dress. Sabi ko, it's okay. <laughs> Ano naman eh, wala ngayon ko lang. Talaga kumbaga pinag-aralan ko muna mabuti kung ano nga ba ang ilalagay ko dito ulit. At ayan, since ito tanghali, wala siyempre bumibili pag ganitong oras. Mangilan-ngilan o may pa isa-isa. Gano'n naman ay kahit sa ibang tindahan, kahit ano ang tinda nyo. Pag tanghali, wala talaga. Walang namimili. So ayan guys, uh, kung kayo ay mag-business ng ganito, itong dalawa na ito, napakabili. Either be ito, ito, uh, mamili kayo. Ito, sa ten thousand, ang dami na guys. Worth of ten thousand, ay na, ano na, uh, lalo na kung ha, pinakamarami na. ten, fifteen, kahit twelve thousand, mga uh, lima o anim na bundle na po yan. Unahin nyo muna yung medyo yung class B, kung ito ang pipiliin nyo na business, yan. At makikita nyo at masasabi nyo, ay tama sila Lovelylyn. Maganda po ang ukay-ukay. At ito naman po, ito mga candies ko, toys and candies. Ayan. Ay maghanda nga kayo ng pinakamaliit na ay below one hundred K. <laughs> Ayan. Pero kung halimbawa mga twenty K, yun ay pang-retail mo, pero malaki ka ng tindahan. Makakapagbenta ka na. Kasi yung mga katulad niyan, yung mga twenty pieces na mga, ayan, yung mga ganito. Ito ay below one hundred ang puhunan. Ay, one oh five na nga ata ngayon. So, one fifty ang labas kung pag lima-lima. Pero at least meron ka ng forty-five pesos. Yan. Lalo na yung may mga tindahan sa mga tabing kalsada o kaya tabi ng school. Yan. Yung mga yan.
Yung mga thirty pieces po makukuha nyo ng one hundred pesos o kaya ninety-five. Yung iba ninety, uh, yung iba ay one hundred five o one hundred ten. Depende na po yan kasi sa klase. Kasi ngayon tumaas na po talaga. Uh, kaya kami medyo tumaas na talaga ang, ang presyo. At naninibago yung iba. Ayan, yung mga gaya na may tindahan sa school, yung ten thousand po, marami na kayong mabibili nun. Pag ito ang pipiliin nyo, siyempre retail, marami na po yun. Mga uh, isang linggo ko na kayong hindi makakapami, mag, halimbawa, magdivisoria kayo. Ito yung mga siyempre, uh, from Divisoria. Mostly, from Divisoria talaga. Kasi meron mga nagde-deliver, pero uh, galing pa rin sa Divisoria ang lahat ng mga ito na ano. Ito. Kasi siyempre doon ang bagsakan. At huwag po kayong maniwala na yung mga katulad nito. Ayan, idadagdag ko lang po. Ito po, uh, ito po yung nabalita sa Jessica Soho. Uh, na nalunok o nabilaukan ang isang bata na three years old. Ay, ano po yun? Hindi siya nalason. Ikuha ko lang po yung mga ibang yung hindi nakakapanood. Yan po ay mga gami. Karamihan ay dito rin gawa yung iba at siyempre yung iba ay from China or kung saan pa galing na may mga ibang bansa rin naman po pinanggagalingan na ano, pero mostly from China. Pero ito po ay dapat hindi pinakakain. Ito po kasi ay sticky. So talaga mabibilaukan ang bata. Hindi, yung katu yun naman pong katulad nito, kung kailangan pa rin, eh, kailangan pa rin gabayan ng nanay o kung sino man ang matanda. Pag kumakain ng mga ganito, lalo na nga yung mga ganyan parang chiles, mga jelly, na ganyan, ay talagang gabayan po ng mga magulang o kung sino matanda ang ano na pwedeng mag, na mag-ano sa pagpakain. Mali naman po talaga yun ginawa ng nanay na isipin niyo sa three years old ay pinakain ng ganito. Ay talagang mabibilaukan po yan kasi siguro nalunok nga nung bata. Ay hindi ko rin po yun napanood sa T V. Hindi ko po alam ano, kumbaga nabalitaan ko lang na ganun. Kasi sabi nga nung ba, may bumili dito, ganun nga daw yung bata, ah, na matay daw dahil dito sa burger. Pero hindi naman nalason nga. At marami naman alam ko sure na marami nakapanood nun. Hindi nakalason po. Ah, na ano, nabilaukan lang. So ayun guys, thank you for watching and God bless everyone. Kayo na po bahala kung ano ang pipiliin nyo. Nasa inyo yan. Good luck!